Naku po, tila wala nang natitirang mga manggagawa na Pilipino sa ating bansa. Good afternoon! Kumusta? May nagulat? Nagulat? May Bicol ban? Bicol ban. Okay. Uh, mamaya, may sinabi ba na may kasunod na sir, uh, magtutok? Sinabi ni Mister Bong kanina, Bonggo. Bong, Bong Abunda. Punta rito kanina. Yung speaker niyo, Bong Abunda. Okay. Yun, S S S. Wala man nagtanong. Halimbawa, pag may problema, kunin namin ang mga pensyon namin, yung mga benefits. Kasi may hindi mabagal. Di ba?
Oras na raw, sir eh.
Ha?
Oras na raw.
Anong oras na?
Tatanong ko lang sana ako kaya sabi niya, last
Ah, kasi ayaw ko nang magbago. Tabang sa likod eh. Okay. Wala bang sinabi na itong number tawagan niyo kung may problema sa S S S, mag-claim na mga benefits, kung may kukunin ka mga pera doon, wala nang sinabi. Kasi takot kasi O F W. No? Yeah. May problema, di ba? Yung mga namatay, mga burial benefits. Nasa sa'yo na yung pera, namatay na yung tao, sa kanya na yun, sa'yo na lang. Dapat hindi na makialam. Kasi uh, ito yung kami doon. No? Tapos kuha ka ng uh, milyon. Yung halimbawa, may nangyari sa labas ng bansa, huwag naman sana. Yung may nangyari doon, na pag natuluyan, fifteen thousand five hundred U S dollars, kulang-kulang one M yun. Pag hindi naman natuluyan, seven thousand five hundred U S dollars, medyo maliit-liit lang. So, anong gusto nyo? Malaki, maliit? Ha? Malaki, maliit? Ah, mahirap. Sabi ni Buddy, bali, wala. Importante, mahalaga, makauwi kami ng Pilipinas, di ba? Minsan may nag, nag, may nag-lecture dito, may nag, nag, uh, insurance. Kaya lang, bumalik eh. No? Kasi takot lahat ng mga O F Ws pag insurance ang pinag-usapan. Biro mo. Maganda yun. P, uh, F W D. Hindi P W D na insurance. Pag natapat ka ng holiday, sobrang laki ng makuha mo na benefits. No? Milyon-milyon. <laughs> Ang makakuha nun, hindi naman kasi ikaw, yung pamilya mo. Tama? Kaya mas maganda mag-pray, magdasal, na pagdating ng walang mangyari na hindi maganda. Para lahat kayo, pag uwi ng Pilipinas, may dalang pera sa pamilya. Tama? Kaya kayo nag-abroad eh. Para kumita. Pagkatapos, ang hinahabol mo, Puro benefits. Puro mga yan, tuloy yung iba, hindi talaga wala pang isang buwan. Yung pamilya nakakuha ng benefits kasi benefits ang hinahabol eh. No? Hmm. Ngayon, ako yung kasunod. Mister Sam, ano naman yung part mo? Okay. Hindi nabanggit kanina kung ang pangalan ko. Ako pala si Mister Sam Carbosa, taga-consultant ng Lipa O F W. Monday hanggang Saturday. Nandito po kami kami sa Mister Sam kaya nandito nandito kami sa mga services para sa inyo. Iba sa akin, Mister Sam. Ano naman ang mga services niyan? Ang lagi kong sagot, ganito. Mamaya, inyong malalaman ang buong detalye sa aking pagbabalik. <laughs> Sabi ng iba, ay akala namin barangay tanod. <laughs> Pero yung totoo, barangay tanod. <laughs> Hindi. Akala niyo, ha? Live sa Maynila! <laughs> Okay! Hmm! Sam Carbajosa. Ma'am, kung hindi ko lang kopya, pinapakopya ko talaga sa pangalan ko. Kasi gusto niya kayo, umattend ng dito, na tinatutunan ka. Hindi lang sa in-explain ko nung kanina, dapat alam mo din ang pangalan na nag-lecture sa inyo. Hindi lang yung tango ka lang ng tango, no? Pero hindi mo naman alam, no? Tango ka lang, hindi mo alam ang taong kausap mo, no? Kasi ang iba, normal lang yan, akala mo, nakikinig, hmm, tumatango, pero hindi pala yung mind nakapokus doon sa speaker, no? Ang mind nakapokus doon sa labas, tumatango, pero ini-x-ray siya. Anong oras mo kami pagkawalan dito? Kasi gutom na kami. <laughs> Tama? Sabi ng iba dyan, tama nga. <laughs> Gutom na ba? Hindi kayo pinakain? Hindi kayo kumain? Alas tres na kayo dito ah, kanina. Ha? Bawal yun. Yung hindi pinapakain. No? Dapat ha? Gusto mo? <laughs> Hindi natin humihirit ka to eh. Si Sir, tanungin mo. <laughs> Okay. So yun. Di ba, pagdating sa part ko, wala naman talagang inaantok. Huwag kayong mag-alala. Lahat kayo busog. Huwag naman si Rugna eh. Sabi na busog ka na no. Hangin. <laughs> Okay. Pamilyar ba ako sa inyo? Pamilyar? Hindi? O sino mga ex-abroad na inabot na ng twenty years sa labas ng bansa? twenty years. Mayroon? Wala pa. O, tanong lang muna, sino mga first timers? Ay, mga ex-abroad muna. Ex-abroad. Taas yung mga kamay. Ex-abroad. Thank you. Sino ang mga first timers? Taas ang mga kamay. Thank you. Sa hindi tumaas ang mga kamay, ano po kayo? <laughs> Sabi ng iba dyan, tahimik lang, pakialam ko sa'yo. <laughs> Ganun mga Pilipino, di ba? Eh, basahan lang yan ang <laughs> mind eh. Basahan lang yan. <laughs> Okay. First timers. Sino mas marami? Ex-abroad o kayo? Ulitin ko na. Kaya na yung first timer ha. Sino ang mga ex-abroad? Taas yung mga kamay. Ten. Sino Mga first timers, taas yung mga kamay. Sino mas marami first timers this year? Sino mas marami? First timer, ex-abroad? First timer. Sa araw-araw ko na pagtatanong tatanong dito, kahit matapos ang isang taon, mas marami lagi yung mga first timers. Minsan, wala na talagang mga ex-abroad na tumataas ang kamay dito. Kaya nung magtanong ako, first timers, hindi kayo, hindi ba kayo magtataka? Bakit wala ng mga ex-abroad? Kayo laging ang dami nyo araw-araw. Sabi ng iba, oo nga. Ano. Hindi ka ba magtanong sa sarili mo, bakit wala na gaano mga ex-abroad? Sabi ng iba, hindi na bumabalik. No? Ang iba, hindi pa nakauwi. No? Siyempre, hindi pa ka- nakauwi, kaya ayaw pang bumalik. Andun pa sa labas sa bansa. Sabi ng iba, siguro sir, siguro sir, nagsawa na. No? Yan ang malaking katanungan. Bakit? Wala bang trabaho sa Pilipinas? Wala bang trabaho? Ang daming trabaho dito ah. No? Apply ka. Pag-apply mo, hanapan ka.
Nandito ba nila ini?
No? No?
Laki kalsada.
Pag, kada, ano? Ang daming mga, ano, ano, daming requirements. Experience, qualification. Di ba? Ang ganda ng qualification mo, ang ganda ng experience mo, ang ganda ng posisyon mo, ang bahaba naman ang sahod mo.
Seryoso, seryoso.
Talo ka pa doon sa isang domestic helper sa labas ng bansa. Nagtrabaho lang ng domestic helper, trabaho lang ng trabaho. Pag naghanap ang employer, hmm, bang! Tapos, gumagano lang, hmm, di ba? Sahod na. <laughs> Si sir, anong trabaho mo, sir? Engineer? Mechanical, mechanical engineer. May teachers? Sino mga teachers? Wow. Nung nakaraan dito, thirty-five teachers. Nag-alisa na rin sa Pilipinas. Ma'am, ah, ano ka, board passer?
fifteen years po sa DepEd.
fifteen years sa DepEd. Ma'am, bakit ka mag-abroad?
Bakit?
Hmm?
Parang
Parang naramdaman mo lang. Ma'am, fifteen years ka sa pagka ano ha, as teacher.
Siya eh.
Ma'am, ang ganda ng profession ng teacher. No? Ang laki ng sahod sa Pilipinas.
Pero
Engineer, malaki din ang sahod, di ba? Nakaupo lang si engineer. Oh, ganito, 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 ganito. Punta ka sa site ng oh, mechanical pala. Okay. Ma'am, teacher po kayo, di ba? Ang course mo is education. Ma'am, magtatanong lang ako, what is education? Ma'am, kita mo sila matapang. What is education?
Dito, ang dami nung nakaraan. Tinanong ko, what is education? Hindi nila masagot, ma'am. Pero nung ini-explain ko, education is a continuous process of learning. At least, ma'am, na-recall mo. Yan. Ma'am, trabaho ng teacher, ha? Education, yan, is continuous process of learning. Teacher, guys, is the noble, a noble profession of the universe. Ma'am, na-recall mo? <laughs> Bakit alam ko? Yan ang profession ko. Pero, hindi ko na-apply doon sa school. Kasi bakit? High school pa lang ako eh. Naranasan mo, sir, high school ka pa lang. Tapos may teacher na umaaligid sa'yo. Di ba? Yan ang iniwasan ko. Minomonitor. <laughs> Minomonitor ako lagi ng teacher. Eh, kung mag-teacher ka eh, hindi na, hindi na teacher, estudyante. Di ba? Yan iniwasan ko. Di ba? Bakit? Maliit ang sahod. <laughs> Okay. Ganito. Si ma'am aalis. Malaki naman daw. Bigyan naman daw ng additional ng sahod yung mga ano, mga government workers. Number one, teacher, di ba? Police. Ayaw mo, ma'am? Tuloy ka pa rin? Sige. Times five yata yung salary mo dito doon. Tama? Times four. More than. Ma'am, may asawa ka na. Anong trabaho niya? Ha?
Police po.
Police. Ma'am, naniwala ka sa kanya. <laughs> Okay! Police, tama, ma'am. Kayo pa rin. Buti naman. Pumasok ko, ma'am, sa after ko mag-college, papasok ako sa P N P A, no? Sa Cap Vicente din. Pero nakita ko, sabi ko, dito na lang ako. <laughs> Kasi mas maganda. Naramdaman ko, importante, mahalaga. No? Hindi man ako makapagturo, ma'am, kung hindi ako nagle-lecture sa Pidos, hindi kita makikita ngayon. Di ba? O ngayon, ex-abroad, twenty years sa labas ng bansa. fifteen. fifteen years, sir.
Sixteen years na po.
sixteen. Nung magpidos ka noon, saan ka nagpidos, sir?
Dito lang malapit sa ano eh, sa Supreme Court, di ko lang matandaan yung building. two thousand eight pa yun.
two thousand eight. Okay. Nung magpidos ka noon, sir, nakita mo ba ako sa pinagpidosan mo?
Hindi ko matandaan.
Hindi mo matandaan. Kaya hindi mo talaga ako nakita doon. Tama.
Kasi tahimik yun eh. Kung maingay siguro baka maalala ko pa.
Kasi matahimik.
Oo, tahimik.
Tulog inabot yun doon. No? Hindi mo na matandaan. Tulog inabot yun doon eh. Dito, walang tulog. Sir, tama. Hindi mo ako nakita doon. Kasi wala naman talaga ako doon. No?
Sir, tama? Engineer. Sinsya na engineer, ha? Makulit lang ako. Hmm.
Hindi, okay lang yan.
Okay lang yan, sir. Okay! <laughs> Dito, walang tulog. Mister Sam, anong part mo? Makinig ka lang. Standby ka lang. Magtatanong lang ako. Lahat maraming natutunan sa nilecture ni Mister Bong, ni Mister Bong. Lahat ng do's and don'ts, nabanggit sa inyo, hindi?
Yes po, sir.
Nabanggit? Lahat ng ipinagbabawal, nabanggit?
Yes.
Lahat, yung nakipag, ano ka lang, nakipagtitigan ka lang, eye to eye contact, no? Sinabi?
Yes po.
Oh, yung nakipag-holding hands sa opposite sex, sinabi? Hindi. No? Hindi. Yung pag-alis mo pa lang dito, na pinakiusapan ka, na dalhin mo ang bag na to, pumalita na to, sinabi hindi?
Sinabi.
Okay. Sinabi kung anong laman noon? Hindi sinabi?
Sinabi.
<laughs> Okay. At sinabi ba na pag nahuli, yung holding, nag-holding hands ka, dun, may kaparusahan, pag nahuli ka, makukulong ka? Oh, ano daw? Pag nahuli, ano ang kailangan mong ipapakita sa pulis? Bakit ka nakipag-holding hands? Hindi sinabi? Marriage o contract. Sa katunayan na kayo ay kasal. Kahit kaibigan mo yan, at nahuli kayong dalawa, nag-holding hands, pwede kayo makulong. Sinabi kung anong kaso? Hindi. Ang kaso nun, licit relationship or love case. Mister Sam, bakit alam mo? Yung part ni Mister Bong, Bong is part ko. Si Mister Bong, signatory ng P D O certificate, signatory din ako. Accredited, facilitator ng O A, accredited din ako. Wala pa siya nun. Nasa servisyo na ako. Yes. At tuwing Friday, pag napatunayan na kayo ay may relasyon at nakulong, may, ka may kaakibat na ano? one hundred lashes every Friday. Naranasan mo na ba, sir? Alam mo yung lashes, sir? Ha? Ano? Anong lashes? Latigo. Yan. Latigo. Sobrang sakit, no? Mahirap. Ngayon, ang tanong. Ex-abroad. Concentrate lang. Tingin sa akin. Ex-abroad. Sagot ha. Yung totoong buhay O F W sa labas ng bansa, pati sa Pilipinas, kahit nagtagumpay ka, ex-abroad, masarap buhay O F W, hindi.
First timers, medyo mahina lang ang sagot nila. Umuugong. Marinig mo, hindi. Kadalasan pinapasagaw, pinapasigaw ko eh. Hindi, nag-iiko pa. Hindi. Sabi ng mga first timers, ah, first timers, magtatanong lang, tuloy, hindi. Tuloy. Lakasan mo, tuloy, hindi. Tuloy. Isa pa. Tuloy. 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 Pero may nakita ako dyan, siniko yung katabi. Tuloy ka pa ba? Kaya yan, no? Nakakatakot? Ang nervyos? Oh. Tuloy. Ang tanong, kamusta ang excitement mo? Nasa one hundred percent ba? one hundred percent? Alis na? Kailangan isang O F W, lagi kang positive. Positibo ka lagi. No? Bakit? Pag pinasukan mo yung larangan ng buhay ng pagiging O F W, dapat alam mo. Bakit? Pag hindi mo alam, delikado ka. Hindi lahat na umaalis ay nagtagumpay. Kaya kung bakit sinasabi ng mga ex-abroad, hindi masarap. Ex-abroad. Ah, first timers, kumusta kayo? Okay lang? Tuloy, hindi?
Tuloy.
Ang excitement mo kanina, one hundred percent. Ngayon, tingnan natin kung may matira sa excitement mo na one hundred percent. Kasi magtatanong ako, bawat tanong ko at may nangyari sa'yo, bawas ng twenty percent po yun. Magtatanong ako. Kasi ayon sa batas, dapat ang isang O F W bago magpilos, dapat siya ay nakapag-sign na ng kontrata. Malinaw, ex-abroad, sir. Nasa batas yan, sir. No? Nasa batas yan. Dapat nakapag-sign ka na ng kontrata. Ang tanong, lahat ba ay nakapag-sign na ng kontrata?
Yes.
Sino ang nakapag-sign na ng kontrata? Taas yung mga kamay. Thank you. Sino hindi pa nakapag-sign ng kontrata? Taas yung mga kamay. Mayroon yan. Ang iba, hindi tumataas ang kamay. Sabi ng iba, oo nga, ako hindi pa. Kung nangyari sa'yo, hindi ka pa naka, nakapag-sign ng kontrata, bawas na ng twenty percent ang excitement mo. Dapat nakapag-sign ka ng kontrata, then after nakapag-sign ng kontrata, ilang araw na lang ang bibilangin mo, dapat ay flight mo na. Bakit?
Ayon sa batas, ang isang O F W mulang nag-apply at nabisahan sixty to ninety days prior, dapat wala na siya sa Pilipinas. Dapat nasa labas na siya ng bansa ngayon. At dapat wala na siya ngayon sa kanyang inuupuan dyan. Sabi ng iba, oo nga, ako nga nakapag-sign na naman ng kontrata pero ten months na nandito pa rin ako. Normal lang yun. Ibig sabihin, bawas naman ng twenty percent ang excitement mo. Ang natira is sixty percent. At dapat, bakit kailangan makaalis? Eh, hindi rin siya nakapag-pilos, hindi rin siya nakapag, uh, sign ng kontrata, ang iba nakapagbayad na ng placement fee. Pag nagbayad ka ng placement fee, ang salary mo is twenty thousand, magkano dapat ang maging placement fee?
Twenty thousand.
Dapat equivalent of one month salary. Sabi ni iba dyan, ha? Ganun pala. Bakit sa amin sobrang laki? Kung nangyari sa'yo, ulit, may ibig sabihin, another twenty percent na na naman ang mababawas doon sa one hundred, uh, sa sixty percent na isa excitement mo, ang natira is forty percent. At dapat, pag nagbayad ka sa ang lugar, sa Jollibee, sa Chowking, sa McDo, sa Max Mall Hotel, restaurant, wala sa nabanggit ko na lugar, dapat sa loob ng agency. Sabi ni iba, ha? Agency? Bakit kami sa Jollibee? Normal lang yun. Another twenty percent ang mababawas doon. Sa forty percent, ang natira is twenty percent. At dapat, pag nagbayad ka, ay mayroong kaukulan na resibo. Sabi ng iba, bakit kami? Wala. Another twenty percent ang mababawas. Ang natira, wala na. zero percent. Problema hindi.
Problema.
Ang tanong, tuloy? Hindi. Tuloy. Matamlay, no? Tuloy. Tuloy. Lahat ng problema may solusyon, wala? Meron.
Meron.
O anong dapat? Anong dapat gawin? Nangyari man sa'yo, ibig sabihin, you are a victim of tinatawag na engineer. Violation of what?
Rules and regulations of the M D I, the, uh, Department of Migrant Workers.
Department of Migrant Workers. That is a violation of Republic Act eighty forty-two of Anti-Illegal Recruitment of one zero zero twenty-two as amended of Anti-Human Trafficking Violation. Kung ang kriminal nakapatay na kulong kapagpiyansa sa batas niya, no bail. Ingat. Kaya dapat, kung nangyari sa'yo sa labas, i-inform ang agency. Kasi bakit? Pag hindi mo na-inform ang agency at napadaan ako doon, yung nagbumiktima sa'yo, pag nakulong habang buhay, damay yung kausap ko sa loob ng agency. Kasi bakit? Ginamit lang ang pangalan ng agency. Ingat. Maraming gumagamit ng pangalan ng agency ngayon.
Ang purpose, makapangulimbat lang ng malaking halaga. Last month, one hundred sixty-eight thousand bawat isa. Sumunod ng reklamo sa akin, thirty-five thousand bawat isa. Maliit lang yun. Last week, ten thousand bawat isa. Okay lang yun. Na, okay lang yun. two thousand five hundred fifty bawat isa. Yung dumali, isang retired colonel. Magpakilala pa sa akin, I'm a retired colonel. Anong problema? Sabi ko, sir, I'm a columnist, reporter. Sir, dami ko nang natulungan. No? Oo, public servant ako eh. Paliwanag mo, Kapitan. Ah, Colonel. Nung pinaliwanag, sabi ko, Colonel, lahat ng paliwanag mo, narinig ko, kaya lang puro mali. Sir, labag sa batas ang ginawa mo. Kaya kapag sinama kita ngayon sa N B I at si misis mo, habang mabuhay ka, nahihimas ng malamig na rihas ito. Sir, ibalik mo ang pera, hindi. Binalik. Sinong victims? Fresh, ano, graduate na mga seafarers at saka mga nurses. Grinab ang opportunity makapagtrabaho sa Canada as housekeeping. Nagbayad ng one hundred fifty thousand pero hindi naman pala maka-S S. Naibalik. Kaya, ibinalik ang pera, solve ang problema. Mister Sam, bakit alam mo? Yan ang trabaho ko mula noon hanggang ngayon. Kaya kung bakit magtataka ka, no? Ang bilis ng mata ko hanggang sa ngayon, may hinahanap pa ako. Kaya kung bakit ang cellphone ko nakatutok, kasi minsan hindi ko nahuli sa labas, sa loob ng pidos ko nahuhuli. No? Kaya pag nag-blink yan, ibig sabihin, nag-blink ang kamera, mayroon positive sa loob. Pero nakita ko parang wala naman, ibig sabihin, negative. Mm, yan. And Mister Sam.